Yo, what's up mga kabay? So ngayong araw mga kabay, pakilala ko sa inyo si yung artista na si Baby Giant. Pumasok dito mga kabay, naglakad, nagja-jogging siya. So ngayon, pakita ko sa inyo habang naglalakad siya, bibidyohan ko. Tara, let's go mga kabay. So ayan na mga kabay, nakikita ko na si Baby Giant palabas. Nagja-jogging yan mga kabay, siguro napagod na, naglakad-lakad na lang siya. Pauwi na yan mga kabay. Di ko alam kung saan yung bahay nila, pero pumasok bigla yan dito mga kabayan. Ayan oh. Nagka-suray-suray yung lakad niya oh. Hello, oy. Idol, saan ka pumunta, idol? Hi ka muna, hi. Hi ka muna. Ayun no, galing mo idol ah. Saan ka galing, idol? Ha? Saan ka galing? Ah. Ano, tapos ka na mag-jogging, idol? Ah, sige, idol. Ingat, idol. Idol, ingat.